Ayan, lumapit lang ako dito para makita ko yung lumot. Mga lumot dito sa Taiwan. <laughs> Lumot sa dagat. Ayan. Maganda pala siya pagka ano, nasisilaw ako. Maganda siya pagka malapit. Masarap sa mata. Ayan o. Enjoy ang mata. <laughs> Dahil sa lumot. Ayan, dami. Ayan, yung mga lumot. Hinayaan ako ng aking amo na bumaba para daw makita ko yung mga lumot. Ayan o. <laughs> Sarap tignan. Tapos sabay ng alon ng dagat. Woo! Ayan. Yun na guys. Thank you for watching. Bye-bye!